Ay, isda, isda! Ah, gulyasan po, bangus! Dito po tayo, guys, sa loob ng kabahayan ng gulayan. Ay, isda po, madam. Good morning. Gulyasan po, bangus. Ah, gulyasan po, bangus, sariwa. Mura lang po, madam. Pwede pa po pang sabaw, sariwa po. Magandang umaga. Sige po. Damis na po. Ay, isda po kayo dyan, isda. Meron naman po tayong limang gulyasan, guys. Limang pirasong gulyasan na bili kanina. Yeah. Ay, isda po, isda! Yan, ito po ang kabahayan ng... Ito po ako dala. Bangus at gulyasan. Bili na po kayo! Tatay, bili na po! Sige po! Thank you for watching, guys. Para makarami.